Hello, sound check. So, good morning. So rides tayo mga kamonggi. Time check, alas kwatro ng madaling araw. So pupunta ka tayo ngayon ng ano, Quezon. Din may sasamahan tayong uh, Riders Club, which is yung Safety Rider ng Laguna. So i-meet up natin sila dito sa may bandang ano, may bandang S M San Pablo. Then yung ano, meet up time is alas singko tapos alas kwatro na. Medyo <laughs> maghahabol tayo ng oras. So kasama ko si ano, Kalbo Vlog, then si Tita Sel. Alright, so God bless sa magiging rides namin ngayon. Ride safe sa lahat. Sana maging okay yung ano, panahon, hindi tayo ulanin. So enjoy, let's go. Alright, andito pa lang tayo sa may ano, Calamba, Laguna. So naiwan na tayo ng mga kasama natin. Medyo mabagal yung ano, mabagal si Honda Beat pag may angkas. Saka hindi rin talaga ako ano, masyadong pumipiga, lalo't pag madilim, di ko masyadong makita yung lubak eh. Eh medyo maliit yung motor natin, kaya pag nalulubak, kawawa yung ano, kawawa yung angkas natin. Kaya hindi ko masyadong pinipuwersa. So alright, update tayo mamaya pagdating natin ng S M San Pablo. So doon natin kikitain yung <clears throat> mga makakasama natin. Alright. Yun, so andito na tayo sa ano, S M San Pablo. Ah, hanapin na lang natin sila. Bali dito na yung meet up list eh. So alas five thirty na, five thirty-four. Tapos umalis tayo doon nasa three thirty yata yun. Ito yata sila oh. Medyo maliwanag na.
Ito nga. So yun, ito yung mga makakasama natin. Ah. Ah. Alright. Whew, grabe. Binilisan eh. Siguro kanina pa siguro sila dito. Nakakahiya naman. So first time natin. Ah. Hello, morning. Ah. <laughs> Nalit kami. Ayun.
sixty lang daw yung takbo natin.
Oo. <laughs> Morning, morning. Good morning. Ah. Morning. Ayun na natin. Morning, sir.
Tara, dito muna tayo.
<laughs> Morning.
Muna daw muna bago alis.
Tara, tara. Alright. Ah, oo muna. Ah. <laughs> Alright. Susi. Hindi. Para kita nakapagpahangin. Lambot. Ah, let's go. Ay, thank you. Muntik pang magloko yung camera natin. Hayop na yan. <laughs> Lumubog yung memory. Kala ko hindi na matatanggal. So, ayun. Starting point namin is dito sa S M San Pablo. So, papunta tayo ng Quezon. Um, di ko alam kung saan sa Quezon. Time natin makapag ano, makapag rides ng ano, ganito karami. Then first time din natin sumal uh, sasali sa ganitong ano, uh, motorcycle club. Which is yung pangalan ng club nila is Safety Riders Laguna. Tama ba? So, yung nag-invite na sa atin si na ano, Gis and Gis Adventure. Alright, so bali yung rides na to is balikan lang sana. Pero kami, anim kami na maiiwan, mag-overnight kami dito sa may bandang Quezon. Bali bukas na yung uwi natin. Ah, namin pala. Ayun. So hindi tayo sanay sa ganitong rides na maramihan. Maganda sana to tingnan pag nasa huli eh, no? Aso, sabi kasi ng founder nila is sa pangatlo kami. Hmm.
First time namin makaano sama sa ganitong rides. Tapos long ride agad, which is uh, Quezon yung ano namin, destination niya yon. Alright, so andito agad tayo sa Quezon. Lo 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 lo. Puta. Delikado. <laughs> Ayop na yan. Pag umaga talaga mga kasabayan natin ano eh, mga trailer. Yung mga trailer naman, yung mga trailer pa naman na to is walang pakundangan ng patakbo pag umaga. Kasi nahabol nila na makalabas sila ng ano eh, Manila. Putek. Di tayo sanay ng ano, nakasunod. Sanay tayo ng ano, mag-rides ng may sariling mundo. Woo! Delikado yun, ang lalim nun ah. Alright, so napadaan na naman tayo dito. <laughs> Naalala ko nung ano, umuwi ako ng Samar. Oo, nakakamiss din talaga yung long ride. Pero malambot talaga yung gulong ko. <laughs> Mabilis tong dala magpatakbo. Bo! Ano, sabay kayo, hindi kayo nag-iiwanan eh. Parehas kayo kaskasero eh. Bali pa niyan eh. Bali sa paa sa pagmumotor. Ikaw din na tumambling ka sa Saudi. Di parehas kayo. <laughs> Okay lang. Ha? Bagalan ng konti. Sige. Alright, so andito na kami sa ano, Candelaria, Quezon. So tipid-tipirin na lang natin yung ano, memory natin kasi hanggang bukas pa to. <laughs> Ah, mamaya titingnan ko yung isa kong memory kung ba't nag-full agad samantalang apat pa lang yung ano record din. Nasa five ah one to three minutes lang naman yung nai-record ko doon. So may warranty naman yon sa ano, sa memory dot p h ng one year. So if ever na nag ano, magkaroon ng Palitan natin. <laughs> Naiwan na yung mga kasama namin. Mabilis yung nagga-guide. Siyempre pag maipit sa traffic talaga mahirap sumingit minsan eh. Kaya di ko lang alam kasi first time ko lang din nakasama sa ganitong ano eh, rides eh. Buhangin. Ah, pahangin tayo, malambot yung ano ko, gulong. Sabihan natin yung nagga-guide. Hmm. Ganda ng mga setup ng ano natin ah, no? Mga loaded. Ma So, moto camping nga pala yung gagawin namin ngayon aside dito sa ano, sa overnight kami. So bukas na kami uuwi din pagdating namin dito sa spot. Ah, depende kung doon na lang kami mag-i-stay or hahanap uli ng panibagong spot na pag-i-stayhan namin. So, syempre ganun pa rin, tent, moto camping pa rin. Kasi mas ah, maganda yung ganon. Alright. Hinintay din, ngayon lang siguro napansin.
Tatlo na lang tayo.
Pahangin tayo pag ano, pag nakakita ng ano, pag nakakita ng vulcanizing or petron.
Ha? Hangin?
Oo, malambot eh.
Saan? Saan sila?
Sa sa likod pa. <laughs>
Putik, ang bagal naman ang
Oo. Huh. Malambot ba? Hindi, yung unahan eh. Yan, nandito na sila.
Okay na?
Parang konti lang pala. Alright, so dito na kami sa Lucena. Ah, Lucena? Tama ba? Basta may nakita ko dong ano eh. May nakita ko dong ano, welcome, Lucena. So parang mabilis lang. Kasi umalis kami doon sa Alabang alas hmm? Alas tres? three thirty. Then nakarating kami dito sa Quezon, maaga pa rin. Mabilis lang. Pag mabilis lang din yung patakbo. <laughs> Kasi dati nung nagbiyahe ako dito parang matagal. At Nasa forty to sixty lang naman patakbo ko. Minsan dito kasi ano eh, mabilisan. Ah, susunod ka sa nagga-guide para hindi ka maiwan. Ah, no, pupunta kami ng San Pablo. Medyo mabilis-bilis yung biyahe kasi nga hinahabol namin yung oras. Kasi yung meet up time is alas singko, din dumating kami um, five twenty na yata. Ah, ganon. So, dito tayo sa Quezon, yung may ano, yung may ano tawag dyan? Underground tunnel. <laughs> Ah, hindi ko alam kung ano, ilang oras pa yung babiyahin namin.
Salamat, may stock lang.
Kakapaway. Pwede ka naman pumahaway eh. Ah, masusuot ko na yung guantes. Ha? Tara!
Ilang camera to? Dalawang, dalawang ano, bagong video?
Isa lang. Isang pindot lang. Pag tumunog, okay na. Ayan, pindutin mo sa taas, isa din. Tapos long press yung ano, yung off. Taas, pindutin mo isa. Taas, isa. Oh, isa lang. Pag, pag tumunog.
Ayun pa ko pindot ng pindot eh.
Oh, yan, okay na yan. Tapos wag mong tagalan ha. Sabihin mo kung nasan ka na, andito ka na sa ano, Tayabas. Oh. Sabihin mo sa kanan papuntang Lucena, sa kabila papuntang Tayabas. <laughs> Alright. Pagbilao, Quezon. Yung malayo-layo na tayo, pero parang saglit lang yung biyahe namin. Yung oh, sarap. Kay gandang pagmasdan. Oh yeah. Alright, di na traffic. Probinsya na. Hmm, bango. Ang bango ng amoy ng mga puno. Sarap sa umaga mag-rides. Uh, uh, uh. <laughs> Ay, nako, ramdam yung lubak. Maliit talaga yung motor natin. Sige lang.
Saga muna. At kakaroon din tayo ng big bike, dream bike. Yeah. Alright, so thirty-two minutes na lang daw simula dito. So nag-ano lang kami, pahinga lang tapos gas up. Ah, mabilis din pala <laughs> kumain ng ano pag mabilis din yung patakbo. Depende sa piga. Wow, buko. Sarap po. Sariwa yung buko nila dito. Walang naiwan. Ha? Okay. So, thirty-two minutes na lang papunta dun sa spot or location na pupuntahan namin. Alright. This is it. Ang aga naming nakarating. So, mas maganda to para aga-aga tayong marami pa tayong magagawa sa isang araw. <laughs> Oh, ganda ng bundok dun oh. Eh, no? Bagat ano, Hinabangan, no? Baga Samar, no? Alright. <laughs> Ayun, pumasok na kami. Kaliwa.
Hindi pala dito kami.
Ah.
Dadaan pa tayo ng Bituka.
Hindi na pala, akala ko didiretso pa kami ng Bituka, hindi na pala. Bali kumaliwa na kami.
Malayo pa kasi Bituka eh.
Oo. Wow. Siguro itong ano na to, papunta na to dito sa ano, bandang may dagat. Hmm. Oh, gulay, talong. Oh, mga farm, mangga. Walang bunga.
Hindi na pag dito wala.
one hundred la.
Oo. <laughs>
Parang man nagsiring.
Tapos nagkaon lang.
Dapat pagkaon nga to.
Me! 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 Karne, karne! Alright. Wow, dito na tayo sa out of nowhere. Wow, mo! Right, so malayo na tayo sa highway mga kamonggi. Ayan o, pero still may kalsada pa rin hanggang dito. Tapos ayan, ang ganda oh, may mga bakahan. Yung damuhan para sa mga baka. Ito mga baka hanes to eh, pag nagtatanong alam nila kung saan. Pag tinanong mo kung saan ka pupunta. Tapos tuturo ka nila nila sa pamamagitan ng pagsinyas ng kanilang ulo. Ganon yung baka. Saka hindi ka ililigaw ng mga yan. Ililigaw ka pa ng Google Map pero yung baka hindi. Charot lang. <laughs> Wala, yung manok, matula. Matula yung manok. Tik na masagasaan yung manok. Sarap niyan tinula. Kasi ano, native. Oh, yung mga bahay dito, mga ano na, probinsyang probinsya na. Bukid na pala. Oo nga, probinsyang probinsya. Sarap talaga ng buko. Kaya kung makakabili ng buko dyan, no. Putikan. Naku po. Maputik mga kamonggi. Yun oh. May dagat na dito. Alright. Ayun. Nako, madami ditong isda sa ganitong lugar na to. Nararamdaman ko. Oh, maganda yung dagat. Malinaw. Yun oh, malinaw yung dagat. <laughs> Kunti lang yung tao. Ay ano, yung mga naliligo dito, yung mga residente lang. Ang linaw ng dagat. <laughs> Oh, may barangay dito. So, ibig sabihin, kung ano yung mga needs natin, may mabibilhan tayo. Tapos, yung mga ano dito, tao is hmm, isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong motor lang pala kami.
Dati palang daanan doon.
Ah, so dito na daw yung daanan. Alright, paakyat muna. Oh, ganda. Ah, alright. Ay, thank you Lord. Ganda oh.
Whoa, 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 whoa. Wow! Yuhuu! Oh, may bundok. May rock formation dun sa taas. Eh, ano. Medyo gubat ng konti. Parang ganda dito kung isang camera yung gamit natin. Ng Hero five. Oh, umuusok yung ano, kalsada. Alright. Hahamog. Hahaha. Wow, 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 wow. Bukid. Adventure. Alright. Dito. Left side. Off-road gaming. Oh, marami silang nyog. Mamaya kukuha tayo ng book nyog. Ano bang ano?
<laughs> Anyog kasi ano na.
Ah, yung nyog matanda na. Ay, ay puta. Ano yun?
Bato.
Pato yun ah. Sumayad. Dandahan lang, hayop na yan. Mababa yung ano natin. Delikado, malayo tayo sa highway. Bumangga yung ano. Ano kaya yun? Tumunog eh.
Problema kahit ira-radi ang diri sa kalsada.
Rough road. Parang buhangin na. Buhangin na nga dito eh oh. White sand. Amazing. Amazing please. Hmm.
Alright, so andito na kami sa location. Dito sa Chica Resorts, which is dito sa Quezon. Yan, ganda dito. Kunti lang yung tao. So, ayan, may postcard din sila <laughs> para sa mga gamit. Saan tayo? Dito? Sige, dito.
Ars, sana
Hindi ah. Lima?
Pwede na rin.
Pahinto-hinto kasi kami nagpipicture.
Oo.
Saka dumaan din sa may Lion.
Ah, bawal eh.
Ay, bawal sa Marcos Highway kayo dumaan.
Sa Marcos Highway lang ako.
Bagay, maganda naman ang daan dun. Dire-dire.
Medyo malayo lang doon. Magkano rin ng cottage? seven hundred ano? seven hundred.
Bayad na, binayaran na, napati overnight.
Hindi, tatanong yung YouTube.
Ah?
seven hundred.
Daytour, seven hundred.
Dito seven hundred yung cottage nila dito. So, ayun, white sand din kahit papaano.
one thousand.